Pagkatapos ng isang buwan, ako ay nagkakarga pa itaas na muli ng mga video na nauugnay sa numismatika. Maligayang pagdating sa ika-80 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ako ay nakabili ng mga barya at isang salaping papel para sa aking koleksyon noong 2 ng Marso taong 2024. Iyaon ay nanggaling sa lungsod ng Taguig sa halagang 200 piso. Bago muna ito, nandirito muna ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Makikita rin naman dito ang aking base ng datos para sa mga salaping papel sa Numista. Ang natatanging salaping papel sa bidyong ito ay nanggaling ng Pilipinas. Sa harapan, itinatampok dito ang larawan ng mukha ng ikalimang Pangulo ng Pilipinas na si Manuel Roxas, dating sagisag ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ang logo ng Ang Bagong Lipunan, 100 piso. Itinatampok naman dito sa likuran ang dating gusali ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ginamit hanggang noong taong 1978. Ang unang barya sa bidyong ito ay nagmula sa Silangang Asya, Hong Kong. Sa harapan, makikita natin ang bulaklak ng Bauhinia, gayon din ang Hong Kong sa wikang Kantones sa itaas at Ingles sa ibaba. Itinatampok naman dito sa likuran ang payak nitong disenyo. $1 na nakalagay sa wikang Kantones sa itaas at Ingles sa ibaba. $1. Mula ikalawa hanggang ikaapat na barya, makikita naman ang tatlong baryang paggunita ng Panama na ipinapakita ang pandaigdigang Araw ng Kabataan noong taong 2019 na nangyari sa Panama noong ika-22 hanggang ika-27 ng Enero taong 2019.
Sa harapan ng tatlong baryang iyon, ipinapakita rito ang sagisag ng Panama at ang 10 bituin sa itaas na ipinapakita rito ang 10 lalawigan ng Panama, isang balboa. Itinatampok naman dito sa likuran ang simbahan ng San Francisco de Assis. Ang pangalawang baryang ito ay ipinapakita naman ng simbahan ng San Jose. At ang huli nito ay ang logo. Ito ay dinisenyo ng isang mag-aaral sa pamantasan ng Panama noong panahong iyon na si Ambar Calvo. Ang huling barya sa bidyong ito ay nanggaling sa isang bansang transkontinental sa pagitan ng Asia at Europa, Turkiye. Itinatampok dito sa harapan si Mustafa Kemal Atatürk, na naging unang pangulo at tagapagtatag ng Turkiye. Sa likuran, itinatampok naman dito sa singsing na ito ang sining ng Rumi. At sa gitna nito, itinatampok dito ang motif ng Rumi. Isang lira. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2022. At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga baryang nandirito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel. Sapagkat natatangi lamang ang salaping papel na aking binili doon, dumako agad tayo sa mga barya. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay ang tatlong baryang panggunita ng Panama sapagkat ito ay nasasalamin sa malalim na pananampalataya para sa mga Katoliko. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili doon. Magkita muli tayo sa ika-81 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.